Yung mga tol, pala natin na dating, ah, ano, tol, Tol Orbin.
Ay, tol.
Dating ano pala to? Dating Nike boundary.
Hmm.
Tas hulog boundary ngayon, may sarili ng unit. Oh. Ito mga tol.
<laughs> Pangalawa na.
Pangalawa na to. No?
Oo.
Ito yung Mirage Model twenty twenty-six. Eh, tingnan nyo mga tol, naka-mags na. Oh. Iba na yung mags niya, no? Hindi na kagaya sa dati, di ba?
Hmm. Kulay itim na. Two-tone daw ang tawag dyan.
Tapos, ang kanyang salamin ay, ano na, L E D na, projector mga tol. Oh. Sobrang lakas niya sa liwanag. Hindi na siya bulb. Tol, tingnan na natin makina niya, tol. Tol, magkano kuha mo dito?
Ah, tol. Ah, ano to, tol? Ah, kung hulugan, ano siya? Ah, seventeen thousand monthly. Kung cash, ano siya, tol?
Mm.
eight hundred forty-one thousand kasama ang tax.
Ah, kasama. Magkano tax pagka ganun?
Mahal ang tax, tol. Nasa isang daan mahigit.
Ah.
Kinukuha lang ng mga politiko.
Aba, pambira. <laughs>
<laughs>
Tol, ito po yung makina ng ano. Makina, linis pa, no? Bago, no?
Hmm.
Model twenty twenty-six, advanced na mga tol.
Bago.
twenty twenty-five pa lang ngayon, pero twenty twenty-six na yung ano niya, model niya.
Ano, natunaw na, tol, yung ano ko.
So, ito po yung makina niya. Ito yung coolant. So, sa coolant mga tol, may mga level yan. Ayan, oh, ito level. May hangganan yan mga tol. Di pwedeng sumobra. Tapos ito yung kanyang brake fluid. Battery niya mga tol. Anong sukat na ito? Tapos ito yung ano to tol?
Ah, fuse box.
Fuse box. Ito mga tol, tingnan natin tol.
Yan.
So, ito yung fuse, fuse box mga tol. Ayan. Ngayon, ah, uh, ito yung ano no? Ito naman sa wiper.
Hmm.
So, ito po yung makina mga tol, makikita nyo. Ito, ano ba tawag nito?
A B S.
A B S Equator.
Yan ang mahal.
Ito yung mahal, no?
Oh. <laughs> Sandaan libo yan eh.
Mahal, isang daan libo, mga, isang daan libo to mga tol. Ganyan lang kaliit. So, ayan, makikita nyo, wala siyang takip, di kagaya sa Vios. Ito yung kanyang air cleaner. Ayan. Makina niya mga tol, three cylinder. Tatlo lang po ang piston na ito. Hindi kagaya sa Vios na apat. Kaya tipid siya sa gas. one point two liter makina niya.
Hmm.
So ngayon, ito yung looks niya mga tol. Tapos, tol, ah, uh, ito yung loob niya, no? Ito mga tol. So, sinarado ng ating katropa. So, ito mga tol. Tol, upo ka nga rito, tol. Maluwag. Maluwag ang kanyang ano.
<laughs>
Yung loob, no? Maluwag, no?
Oh, tol, maluwag to. Lalo kung ako, tol, five ako eh.
Sige nga, try mo nga upuan. Five, anong, anong height mo?
five lang ako, tol eh.
Five, yung tropa natin, ano lang, uh, five flat.
Pero <laughs> pero yung mga six footer, tingin ko okay naman, maluwag pa rin.
Maluwag pa rin, no? Ito ang kagandahan sa Mirage.
Hmm.
Sa Vios kasi, medyo masikip.
Medyo masikip ano.
Tapos power window na rin siya. Ito.
Hindi nakasusi, tol.
Susiyan na mo to.
Ayan o, power window mga tol. So ito po yung Mirage. Yung compartment niya tol, tingnan natin.
Tingnan natin. Medyo maluwag siya.
Yung gulong na, ang size po ng gulong na ito, seventeen inches po. Yung gulong. Mirage G four. Oh, ang ganda mga tol. Maluwag din ang compartment mga tol. Maluwag oh. Kasya ang ano, yung container na yung sa tubigan, kasya siguro dito twenty, twenty pieces na.
Hmm.
Maluwag oh. Meron ba tong ano, libreng ano, gulong?
Ah, <laughs> kaya lang medyo pangit na yun sa twenty twenty-six.
Tingnan mo.
Para siyang donut tire.
Ang pa five inches lang yung binigay sa kanya mga tol na ano.
Hmm, pang ano lang talaga.
Oh, ito yung ano, tire niya.
Reserba.
Reserva lang talaga.
Pang reserba lang talaga. Ano, hindi siya pwede pang daily.
Oo. Pero yung kanyang uh, taillight, ano pa, bulb. Bulb pa mga tol, di ba siya L E D? Pero ang kanyang signal light, L E D na yata ito.
L E D na yan, tol.
Oh, L E D na kanyang taillight, ano mga tol. Signal light ba to?
Tail light, yung brake, brake light.
Taillight, no? Ah, brake light. Okay, ito.
Ito yung signal, yung bulb pa. Tsaka yung brake light.
Bulb pa sa brake light.
Ay, yung ano, reverse.
Oo. So, ito mga tol. Tapos tingnan natin yung loob niya. So, mga kukuha ng ano dyan, ng uh, Mirage G four. Ito, ito po ang kanya. Tol, sa loob tayo, tol.
Sige, tol.
So, power window na rin siya. Uh, ito po yung panel niya mga tol. Touchscreen na rin. No? Touchscreen.
Oh, tol, touchscreen yan.
Okay, touchscreen na mga tol. Tapos meron siyang ano, volume. Ito. Sa radyo. Oh, makaka-copyright tayo. Ito yung aircon niya. Ito yung thermostat, adjustan ng lamig. Ito yung fan. Ito naman, ano to eh, uh, kung ano ba, sa mukha mo lang itatapat.
Kung <laughs>
Pero sa akin kasi ang recommend ko dito, para yung pati yung paa malalagyan.
ah, parehas. Ah.
Ah, automatic transmission mga tol. Itong drive, yan po yung automatic. Neutral. Ito mga tol, tingnan natin ha. Ito yung drive, neutral, reverse, park. Ngayon kapag itong B, ginagamit po yan kapag paahon o kaya mag-overtake kayo ng isang sasakyan mga tol. Handbrake pa lang siya mga tol. Oh. Tapos, ang kagandahan dito, meron siyang ano, dito yung saksakan kapag bibili kayo ng dashcam. Dito sinasaksak mga tol. Sa Vios kasi dito nakalagay.
Hmm.
Yan, dito nyo isasaksak. Tapos meron siyang charging ito. Ayan mga tol, U S B type. Yan, pwede rin kayo bumili ng built-in na U S B, ano, yung pwedeng saksakan ng U S B mga tol. Tapos ito naman, kapag ka ginanyan mo yan, yung amoy sa labas, maaamoy nyo mga tol. Pero pagka ginanon nyo, ah, yung hininga nyo, ikot-ikot lang dito sa loob ng sasakyan.
So ayan, aircon mga tol. Ito yung hazard. Tapos yung kanyang panel mga tol, oh. Ano pa lang siya, analog pa lang, ano. Ayan. So kamusta ang performance nito tol?
Um, dati kasi akong naka-manual, okay naman, ma-relax siya i-drive.
Mm.
Tapos medyo okay naman sa pang city driving, pwedeng pwede na.
Ay, ayaw at nagustuhan mo rito sa Mirage?
Ang Mirage kasi medyo automatic, aantayin mo siyang tumulin. Hindi kagaya sa manual na oh, matulin na kaagad, ikaw na yung magkakambyo. Yun lang. Tapos ang nagustuhan ko rito, ano, yung relax siya i-drive eh. Pwede ka mag-cellphone habang nagda-drive, kumain.
Aba, aba.
<laughs> Kaya yun ang hindi ko nagagawa sa manual.
Mm, aba, pero bawal yun, ano?
Ah, bawal yun, pero pag pag halimbawa, ano, nagugutom ka, pwedeng kung, oo,
<laughs> Kurot-kurot na. So ayun mga tol, yung tropa natin. Ito, ito yung compartment niya mga tol. Ayan, tapos wala pa bang secret na ano to?
na.
Ah, uh, wala pa, wala nang secret na, wala na. Normal lang.
Wala na, <laughs> yun lang, basic na basic.
Basic lang talaga mga tol.
Pang ano talaga, pang daily.
Speaker niya, apat ang speaker. Apat ba speaker na ito? Ayun, apat na rin mga tol.
Apat.
Maluwag siya mga tol. Six footer pwede siguro dito. Eh, ako, ako mga tol, five three po yung height ko.
Pwede, pwede.
Ayan o. Malayo pa oh. Kahit six footer, abot pa yan. So maluwag siya, perfect siya sa mga ano, pang service lang tol, ano.
Oo.
Ah, uh, one to ten tol, anong rate mo rito sa Mirage G four?
Ano siya tol, ah, ten. <laughs> Kasi mat- napakatipid sa gas.
Aba, pambira ten, no? Bakit? Bakit ten?
Ah, naka ano na tayo, one hundred twenty-three kilometers. Isang bar pa lang ang nabawas.
Aba, pambira, no?
Eh, maku- makonsumo pa to dahil bago pa to eh. Masikip yung piston pa. Titipid pa to lalo pagdating ng twenty thousand kilometers.
Ah, okay, oh. Hmm, il ilan na ba naitakbo nito?
one hundred twenty-three pa lang. Ikot-ikot pa lang.
one hundred twenty-three lang, no?
<laughs> Oo.
one hundred twenty-three pa lang mga tol. one hundred twenty-three kilometer pa lang, no?
Oh, tol, one hundred twenty-three.
Okay. So, wala pa siyang isang libo. Pag nagka isang libo na, palit ka na ng change oil, ano?
Ah, pa. Papa-change oil na. <laughs>
Saka yung ilaw niya, hindi kagaya sa Vios, may ilaw dito. Ang ilaw lang niya, dun lang. Buksan mo nga tol, yung ilaw tol.
Mm.
Yan, dyan lang. Sa driving, ano lang yung ilaw niya. Pero dito wala. Parang tipid talaga. Tapos dito, pwede kayo maglagay dito ng mga stop toys mga tol. Yan, mga unan. Ito naman, hindi, hindi ba siya naka-leather? O, kailangan pa-leather yung mga tol, lalo't lalo kung babiyahe kayo.
Oo, hindi pa naka-leather.
So, yun lang. Mirage G four, uh, model twenty twenty-six, naka Ang nabago lang sa kanya, mags at ano yung nabago tol?
Ah, ilaw, mga ilaw niya, L E D na yung sa harap, tapos sa likod.
Ilaw. Ayan. Oo. Okay.
Tapos may ano na pala, daily driving light.
Kaya tol, pa, ab-, abantin mo nga dun tol. Tapos,
Pagbukas mo ng makina,
sarado muna natin. Okay rin siya. Tapos, naka-disc brake. Disc brake siya mga tol, eh, no? Na naka-disc brake, saka sa likod, drum brake pa lang, ano?
oo.
Okay. Buksan mo yung bintana, tol. Ako siya mga tol, perfect siya sa mga uh, maganda. Ang kaganda kasi dito, zero down. Zero down to, tol, ano?
O zero down tol, ah, seventeen thousand plus monthly.
seventeen thousand lang ang kanyang, ano. Wala pa siyang fog light mga tol. Yun ang, yun lang kulang sa kanya dito, fog light.
Ayan. Ayan tol, naka ano yan, naka daily driving light.
L E D. Sige tol, i buksan mo yung ilaw tol.
Yan.
Yun o, L E D mga tol, projector. Ang lakas niya sa gabi. Sige tol, atras mo tol. Tignan natin mga tol. Tropa natin. Pwede na siya, pwede na talaga siya eh, kung isipin mo. Pwede, pwede na siya pang daily. Ayun o, naka-L E D. Ang ganda mga tol, ang ganda. L E D. Yun. Ang ganda. Ayan o. Ang ganda mga tol. Yun nga lang, naka, yung antena niya sa likod, hindi pa siya shark fin. Hindi kagaya dun sa Vios mga tol. Ito yung sa Vios eh. Pakita ko sa inyo. Ayun o, naka shark, shark fin na siya. Ito hindi, antena lang. Uh, basic, basic na basic.
O yun ang inagka
So yun lang, uh, uh, anong maipapayo mo sa mga kukuha ng Mirage G four?
Ah, okay ang Mirage. Medyo matipid sa gas. Tamang-tama pang grab, pang sunugan ng gas. Lalo't ngayon medyo matumal, rolling ng rolling.
Mm. <laughs>
<laughs> Ito ang bagay.
Yun. So yun lang mga tol, uh, Mirage G four quick review tayo. Lupet.